Kasi yun ang dreams ko eh. Yun ang dream ni Diwata Pares. Expand the Diwata Pares sa buong Pilipinas.
Mm.
Di ba? So social media, okay lang yan. Kahit mawalan tayo niyan. Basta yung negosyo nandiyan pa rin, tuloy-tuloy pa rin tayo.
Bonus na lang kung sisikat pa.
Trote frute yan.
Okay?
Eksakto, nakuha mo yung point.
Yeah. Kasi, hindi, ano naman eh, kumikita. Di ba?
Di ba? Yes.
Yun yung ano doon. At least, ano, viable pa rin yung business.
O, yan na lang yan eh.
Very exact talaga yung sinabi mo, social media is just a bonus for me. Kasi ang focus ko talaga sa business ko, di ba?
Mm.
Tama.
Mawala man ang social media, yung negosyo ko tuloy-tuloy pa rin. Kasi hanggat may nagugutom, may kakain at kakain, lalo na kung mura ka at masarap ka, right?
Correct. Mm.
O, di ba?
Tama.
Parang nare-realize ko yung mura at masarap.
Di ba nga?
<laughs>
Solki, sabi niya bagay daw kayo sa ICT. Ikaw.
Oy, thank you so much.
Doon sa ano, sa Quezon City.
Oo.
QC.
Try mo mag-audition sa ICT.
Sige.
Kasi nga, di ba kung sa...
Quezon City.
Guys, siya kasi kumakanta sa Okada Sabado, Linggo. So, Friday kasi lang doon. Friday, Sabado, Linggo. So, may Friday, baka makuha mo.
Pwede, oo, pwede ko makuha.
Oo, di ba? So, yon. Try mo part-time. At least naragdagan yung ano mo.
Kasi manlilimos din ako doon.
Oo.
<laughs>
Hindi, at saka doon, it's time to shine. Kasi alam ko bakit. Maraming vlogger nung araw na yun. Ang audition sila. May mga event kasi ang mga vlogger.
Mm.
Nandun din ako actually.
Ah, sige, sige.
Oo, so... See you there sa Linggo. Sa 9, 18 ba yon?
Mm.
Quezon City Branch.
Anong oras yun?
Ganda yun.
Sabi ni Jomar Vlog, Amy. <laughs> Hello, Jomar. Mukhang busy ka ata ngayon.
Asa ka na, Loy?
Si Loy.
Sa airport ata.
Ayun. Anong oras pala yun? Doon sa linggo. Kung halimbawa.
I think mga, ano, pumunta ka ng mga lunchtime na.
Oh, lunchtime. Oh, sige.
Lunchtime.
Okay yun. Kasi diretso din ako niyan.
Mga lunchtime. Ay, oo nga pala kasi pwede ka naman mag-angkas na lang after mo dun eh. Kasi, anong oras ba ang perform mo sa Okada?
Mm. 6.
O, pwede habol yan, angkas ka lang. Kung nandun ka, papauna na lang kita para yung performance mo, kasi
Sige po.
Mauna na.
oh, mauna na.
Mm.
Pwede naman, sige.
Okay.
Sige, sige.
Ay, thank you so much, everyone.
Alam niyo na, see you sa linggo sa Quezon City Branch dahil mayroon kaming event doon.
Quezon City Branch.
May mga awarding, vlog. Ay, shout out kay Hi Mel Clarita. Gmail ba to, Jamil?
Yan yun si ano.
Oo nga, si Boss. Oo. Shout out sa Team USA natin. Teka lang ha. Kung pwede na tayo magkanta-kanta doon. Sa mo.
Hello.
Oh.
Okay na siya. Isit mo na lang ng ano.
Mag-show ka daw doon sa Japan, sabi ni
Ano lang.
Lutong Pinoy.
Soon!
Yeah, soon. Oo.
Tapos,
Set na natin ng alas 6.
Oo.
Ngayon?
Oo. O bukas na lang.
Hello.
Kakapod lang nila kayo ng umaga eh.
Oh, bukas na lang.
Alas 9. Bukas na lang, no?
Oh,
Umaga.
Para meron kang ano.
6 na umaga.
6 ng umaga.
Ano to? Dalaga Lutong Pinoy. Dalaga Lutong Pinoy.
Hello viewers, shout out sa inyong lahat dyan. And of course, nandito pa rin nag-iisang Diwata. At kasama ko ngayon si Jose Narca Morada na kung saan, ano kami, magkababayan kami.
Yes.
At the same time, yung mga kapatid niya before, nag-aaral pa ako as my classmates. Yung medyo may edad ako kasi sa kanya, yung kuya niya. So, yun.
Good afternoon, Boss Diwata. Watching from Valencia City, Bukidnon.
Yes, so, shout out sa mga taga Bukidnon.
Oh, bongga.
Maraming maraming salamat. Abangan nyo po ang aming mga events sa inyong mga lugar. So, soon.
Ayan, si Roosevelt Ortega, shout out from General Santos City. Thank you so much for watching, everyone. Ayan,
Dalaga Lutong Pinoy, shout out Diwata from Japan. Was out sa taga Mindanao.